Kung ito paborito kong tindero, eh. Ito paborito kong unggoy. <laughs> Ayan po, ayan. Isa po si Ogie sa gumagawa na yan. Pangalawang araw na po ito ng paborito kong tindahan. Naku, namumukpok pa. Ba't binibidyohan ka na, namumukpok ka pa? Bakit di ka ba sinasahuran? Sa akin mo binubuntong yung galit. Ay, uy, may sahig na. Maganda na, oh. Oh. Pogi ng karpintero. Saan nyo ba nakuha ang manggagawa yan?
Engineer yan, engineer.
Oo, oh. Malamang nito lahat ng bibili may toyo din. Ay, ay, ayun, ang gwapo karpintero. Hi.
Oh my God! Wow!
Hi. <laughs> Woo! Ayan po, isa, isa rin po sa nauto ng paborito kong tindera yan. Para lang gumawa. Ah, pangalawang araw na po yan. May, may forma na talaga. Oh. Nagtataka lang ako, bakit walang merienda? Et, etirik na araw. Ayun oh. Ayan, isa po yan sa mga manggagawa din eh. Ito, paborito kong tindero eh. <laughs> Tindero.
Wala pang ginagawa, nauuhaw pa.
<laughs> Tindero eh. <laughs> Ayan. Oh. Galing. Ayan po. Asan nga pala yung paborito kong tindahan? Ay, tindera. Ay, eri pala, eri pala. Napamerienda mo na ba sila?
Ito nga, mamagsitigil dun eh.
Eh, ako.
Ayan o.
Ako, hindi mo ako napamerienda pa. Nakakapagod din, oh, nakakapagod din mag-vlog, ha?
Paano masabi?
Ah, ah, ito nga po pala, mga, mga kadaryo.
Ganun lang ako, lalawagan po ba?
Kung magagawi kayo din sa Panasahan Court, ayan, dito. Eh, wag niyong kalilimutan dumaan din sa tindahan, are. Ito yung tindahang munti, kung tawagin kayo, paborito kong tindahan. Mabibili nyo kahit asin din eh, meron.
Hindi, wow.
Ah, mabibili nyo yan. Kahit chlorine, lahat nandiyan po ah. Dito na kayo mag-shopping kung gusto nyo. Yan po yung paborito kong tinde, tindahan, paborito kong tindera, at paborito kong tinderoy. <laughs> Tinderoy na naman. Doon na naman po kami magtatapos sa tinderoy. <laughs>
Loko-loko to. Tapos eh, ang engineer na, tenderong unggoy.
Oy. <laughs> Kung ito paborito kong tinderoy, ito paborito kong unggoy. <laughs> Sige na kasi, nakaka magkakameriendahan eh. Baka ako'y maubusan eh. <laughs> Bye-bye. Bye po, na oh. Bye-bye. Nawala yung poging gumagawa dun ah. <laughs> Ayun pala. <laughs> Oh, exhibition pa doon sa taas. Oh. Uh, gawa-gapang, mabuo lang yung tindahan ng paborito kong tindera. Oh. Ah, so mga kadaryo, may bubong na po yung tindahan ng paborito kong tindera.
Wow naman! Wow! Wow!
At yan po, nakapwesto na nga siya eh. Kakakain lang po nila at nagpakain po sa mga trabahador. Yung pala kahapon, di pala foreman yun. Yung tabingi maglakad, hindi pala. Ito talaga ang foreman yan. Yan, kanina pa yan. Iniwan ng mga kasama eh. Paano, paano ibarat yun? <laughs> Nagpapagawa eh. <laughs> Ay, may dingding na siya oh. Ganda na. Malaki to, malaki tong tindahan na to. Kaya kung magagawi kayo rito, siyempre, saan pa kayo bibili? Kundi dito lang. Paborito kong tindahan. Yan. Yan. Kakulab po ni Dario yan. Kilala niyo naman po si Dario. Yung
Ano naman itsura niya? Sigurado ako pangit yun.
Alyang Vicente Vlog. Support po natin. Yan. Yan ang paborito kong tindera. Okay na po. Nabuo na po yan. Buong buo na yan. Oh. Ayos.